Hi guys, welcome to back my channel. Sa ngayon guys, andito tayo sa trabaho. Break time ko. Kaya konting lakad-lakad lang. Ang maingay dun ah. Ga-alarm yung mga sasakyan. Ayan guys. Okay guys, muna ako, mag-break muna ako guys.
Lakad-lakad muna tayo guys. Papunta dun sa kantin. Ayan guys, tingnan nyo naman yung view dito sa mall. Ayan, si Mr. Guard. Ayan, appliances to guys, yan. Ayan, daming tao guys, diba? Ang coffee shop yan guys. Saan kaya tayo kakain dyan sa Max? Mahal dyan, huwag tayo dyan. Ang lawak ng mall, no? Ang daming butik dito guys, no? Sa mall. So, wala tayong pera para bumili sa mga butik dito guys. Ang daming mga pwedeng bilhin dito. Kaso walang pera. Ayun si Mr. Jollibee. Nandun pala. Ito guys, dito tayo. Ito si KFC. It's finger licking good. Kaso, ang mahal dyan guys. Huwag tayo dyan. Pero masarap ang pagkain dyan. Ayan guys, lumabas na tayo sa mall. At nandito tayo sa kalsada. Nakapunta tayo sa kantin na kinakainan ko. Doon kasi mas makakamura tayo at makakatipid tayo ng mga ulam doon. At masarap pa. Andito na tayo guys sa binibilang ko ng manok. Masarap yung pagkakatimpla nito, para siyang KFC at Max. At ito yung ulamin natin guys. Yan, pumipili ako ngayon ng malaman. Pagka malaman kasi mas mabilis siyang kainin. Pagka mabuto, ang tagal. Malapit na tayo guys sa kantin na kinakainan ko. Konting lakad na lang guys. Maraming kainan dito guys, pero ito yung the best para sa akin na kainan. At mura lang ang ulam nila dito. Talagang sulit talaga at makakatipid ka.
Ayan guys, marami silang tinda yan. Ayan, iba-ibang klase yan guys. At mamimili lang kayo kung ano yung gusto nyo. Yan, kung ano yung mga gusto nyong ulam ay kompleto sila dito. At isa pa ay mura. Yan. Ayan guys, nakaupo na tayo. Mag-ready tayo kumain. Ayan guys. Yan, ito na yung binili kong manok. At saka yung baon kong kanin. Ayan. Kailangan mabilis lang ang kain guys kasi 1 hour lang break natin. Kaya ito, sisimulan na natin kumain. Ang daming kumakain dito guys kasi mura lang. Ayan guys, yung ating mga kakainin foods, gulay, tsaka chicken. Okay guys, <clears throat> pabalik na tayo sa mall. Tapos na natin kumain. Kaya naglalakad tayo guys, papunta ulit doon sa mall. Yan. Chillax-chillax lang tayo. Muni-muni lang muna habang naglalakad. Tingin-tingin lang sa paligid. Yan. Napakaganda ng ano dito guys, mall sa Novaliches. SM Novaliches. Pasok tayo guys. Yan, nandito ulit tayo guys. Lakad-lakad lang muna. Akyat tayo sa second floor guys para mamasyal muna tayo. Tingin-tingin muna tayo dun sa taas, second floor ng SM. Ang dami kasi dito guys na ano, pwedeng mag-canvas ng mga cellphone, palaruan ng bata. Ito guys, oh, ang daming butik ng mga cellphone. Yan, pagka ano guys, gusto nyo mag-canvas, dito na lang guys sa ano, SM Novaliches. Yan guys. Yan guys. Napakalawak ng ano na to guys, mall na to. Ang ganda pa ng view. Relax tayo dito guys. Okay guys. Stop over muna tayo dito. Pahinga muna tayo dito. Tingin-tingin lang muna. Yan, relax, relax lang guys. Kasi kakailan natin kumain. Kaya nag-ikot-ikot muna tayo dito sa mall. Tara na guys, let's go. Lakad ulit. Mabalik sa store. Ganda yung lugar dito guys. Pwede kayo mamasyal dito.
Dahil pwede ano dito guys, puntahan kahit yung mga anak natin, pwede natin ipasyal dito. Malibang-libang sila. Ayan guys, oh, ang ganda ng view guys, oh. Diba? Ayan. Ayan guys. Lawak ng SM Novaliches guys. Tara guys, let's go na ulit. Ayan, malapit na guys. Isang oras lang kasi tayo guys. Naka-break lang tayo. Kaya lakad-lakad lang muna dito. Pasyal-pasyal. Ayan, ganda ng view dito guys. Ayan, dami pwedeng pagkainan din dito guys. Pagka namasyal kayo, mga kainan. Ayan. Dami andito guys. Restaurant. Ayan. Medyo nakakapagod din guys, no? Pag naglalakad. <laughs> Ayan, baba na tayo guys. Baba na tayo ng second floor. Ayan. Escalator tayo guys. Ayan. Ayan, malapit na tayo guys. Punta na tayo ng locker ulit.
Hi guys, pahinga muna tayo dito guys. Galing na natin sa break. Kaya mag-relax lang muna tayo. Tayo sa may ilalim ng puno guys. Chillax-chillax lang muna tayo guys kasi busog pa tayo. Relax lang muna tayo dito guys kasi wala pang oras para bumalik tayo sa ano, pagkatapos ng break natin. Kasi hindi pa tapos yung break kaya mga may 30 minutes pa tayo guys. Elevator? Hi guys, pabalik na tayo sa locker. Tapos na tayo mag-break. Kaya papunta na tayo ulit sa locker. Doon na tayo magpapahinga guys. At mag-asikaso na tayo para umalik ulit sa trabaho. Guys. Yan guys. Yan tayo.
Hi guys, hanggang dito na lang guys. Mag-iingat tayo. Sa muling pagkikita ulit guys, at sa aking mga vlog na darating, ay supportan niyo pa rin po. Maraming salamat sa inyo guys. Signing off.